Basta ganito mga kaibigan, no. Yan oh. Mga apak oh. Yan oh. Oh. Yan. Yan sa loob oh. Basta mga ganitong mga butas na may mga apak, kahit wala siyang kinainan, sigurado to may laman to. Oh. Kaso lang nagaulan. Eh. Huh? Kuha na. Thank you. Kaso lang wala tayong kuan. Wala tayong pang kuan. Tali. Eto. Tali natin, kuha tayong pantali. Habang nagaulan, nagapandukot. Ah.
Lumakas ng ulan. Ito. Ang butas oh. Oh. Yan, butas yan siya. Malaking butas yan oh. Yan hinukay niya sa kabila oh. Mga apak oh. Kadami oh. Yan oh. Oh. Klaro, di ba? Oh. Klaro yan. Mga apak yan. Hinukay yan siya. Yan siya oh. Hanggat doon. Yan oh. Oh. Mga apak oh, dami oh. Diba? Ito sa kabila din oh. Oh. Mga apak yan siya. Yan ang butas niya. Oh, testingan natin sungkitin. Larga ito. Ngayon ko lang nakita. Sungkitin natin. Panungkit. Tingnan natin kung mababaw o malalim. Uy, ayan na, salamat. Yan oh. Yan oh. Mababaw lang oh. Oh. Ayan oh. Oh. Oh, dalawang piraso. Oh, dalawang piraso. Okay, ayos to. Good. Salamat. Salamat. Shout out pala dyan ako kay Kwan. Kay Leonard Espinosa. Maraming salamat kaibigan sa lagi mong pag-share sa aking mga video. At saka yan oh. May isa pa.
Kunin pa natin yung isa. Saka shout out pala kay Rex Sydney. Maraming salamat sir sa suporta. Sa patuloy mong suporta. Shout out din kay Ma'am Marlene Sanchez. Nasa Dubai. Shout out sa iyo ma'am. Shout out din kay ah, Abra Kadabra sir. Salamat sa suporta sir. Shout out din kay Dulce. Maraming nagpa-shout out sa atin mga kaibigan, no? Ah, shout out pala sa lahat ng mga sumubaybay sa atin. Yan na. Babae, oh. Aroy, ang taba. Oh, na dito ang isa, oh. Ay, yung pahawak, oh. Ang tapang, isa man ang sipit. Bakit tapang mo na isa ng sipit mo, eh? Pakuha ka na kasi. Mm. Oh. Bilisan mo para madali tayo. Kay wala. Ah, binuang. Udto na tayo. Oh. Oh. Hmm. Ano? Oh, dating walang sipit na yan, oh. Oh, yan, oh. Oh, puro regular size. Yan.
Talagang matapang talagang lalaki pag nakapang babae. Nako. Ang tapang mo. Nakapang babae ka lang, matapang ka na. Hmm. Ngayon, tali ka ngayon. Ay, mamaya luto ka na. Oh.
Ito na butas. May laman ito. <clears throat> Oh. Makita mo yung apak sa gilid, oh. Yan, oh. Apak yan siya. O hindi masyado maklaro. Yan, oh. Kasi nakaraang mga araw pa lang ito. Yan, oh, yung butas niya, oh. Mismo sa butas na ito. May bagong hukay siya, oh. Yan. Itong bagong hukay niya, yung itim na kuan. Itim na putik. Sa mga gilid, oh. May mga apak din siya. Wala siyang pagkain na kinainan. Malaking butas to. Sungkitin natin. Meron lang. O yun. Ay, salamat. Meron. Ito yung pangkawit natin. Matiko, mahindi ah. <clears throat> Sana malaki-laki. Para kahit papano. Medyo malalim siya pero abot lang. Yung maiksing kamay natin, dugtungan ng kuhan. Dugtungan ng pangkawit.
Ay, sa itaas. Ah, sa itaas eh, sa itaas. Oh. Labas ka na. Labas na. Ay, nako. Nagbalik pa sa ilalim. Ala, wow! Malaki-laki na rin.
Oh, tsamba. Malaki-laki na rin. Salamat, nakuha na. Okay. Yan. Good size. Yan o. Oh. Dalawang kuha na, daliri yung sipit niya. Na rin oh. Good size. Salamat. <laughs> Nakuha. Uy. Yung istro natin. Na wala ah. Ito na lang. Agoy, ang lamok. Idoble ang tali. Yan. Sabay paniguro ba, paniguro. Shout out pala ko dyan sa mga kaibigan natin. Pasensya na kayo mga kaibigan. Yung lagi nagpa-shout out dyan. Kasi hindi ko kasi nilista yung mga pangalan nyo eh. Hindi ko na na kuhan yung mga pangalan nyo. Na anong tawag doon? Kumbaga sa Bisaya pa, di na ako na hinumduman. Ah, pasensya na kayo mga kaibigan. Dahil nakakuha tayo ng regular size. O, regular size. Good size pala. Yan. Talagang sulit. Yan o. Oh.